Guys, mag-unboxing tayo ng parcel. Ito yan na yung aking order na iPhone. Bubuksan na natin siya. Ang laki guys, oh. Ang laki naman ng box, oh guys, oh. Ang bigat pa, oh. Kaya mga laman nito guys, buksan nga natin. Oh, MG, tingnan mo, ang laki, oh. Talagang nakakahon siya, oh. Grabe, ang laki, oh. <laughs> Isang kahon. Buksan natin. Open sesame. OMG, ang laki ng box. Parang hindi lang cellphone to guys, ah. Tingnan natin sa loob. Ayan na, ayan na. Uy, ang daming laman. Uy, ang daming freebies. Oh, guys. Wow, ang dami, oh. Ang daming laman, oh. Mga laman nito, oh. May <laughs> ano to, ano to? Pagkain. Choco nuts. Ano ba yun? Uy, ang laki nito. Ano to? Tuto. Ang laki nito. Ano to? Parang ano yata to eh. Teddy bear. Ano ba to? Ay, nalaglag. Maya, buksan natin yan. Tingnan natin yan. Ito guys, ano to? Ang daming freebies. Ang galing. Tapos ito Coca-Cola. Oh, ano tong Coca-Cola? Ay, ano nga ng cellphone yung lagayan siya. Ay, ang ganda naman. <laughs> Ang dami. Ang dami, no? Tapos ito, bag. Bag din. Ay, grabe. Ang daming freebies, oh. Ang daming freebies, guys. Ano tong isa? Ano to? Mamaya buksan natin. Tingnan muna natin isa-isa. Uy, ito may robot pa siya, oh. <laughs> Robot, oh. Ang cute. Uy, ano to? Prime. Uy, magagamit sa school. Tapos ito, stand. Ang dami, grabe. Ito, ano to? Ang ganda. Palawit yata ito. Oh, nalaglag. Ayan. Ay, parang robot na palawit, oh. Carton pan. Oh, carton pan. Tapos ito, ano to? Ay, ang laki ng ano niya. Ano to? Power bank. Smart Quick. Ang laki. Ito yung charger. Ito yung charger niya. Grabe, ang daming laman. Ano to? Ano to? Breda.
Parang speaker. Ito yung resibo niya. Warranty. O, lagayan ng headset. Oh, may bag pa siya. Meron siyang may
Uy. Ay, naka-line. Taping, naka-line ah. Taping nyo ah. Okay, taping nyo.
na, kaya eco bag. Ano pa yun?
Ah. Ah.
Uy, may relo siya ulit, oh.
Oh, ang
<laughs> Ang galing, no?
hindi ta.
Ang galing, may relo. Uy, guys, oh. Ito lang, eh. Relo lang, oh. Talagang ano na, oh. Ang daming freebies. Grabe. Tapos ito ano to? Hala, ano to?
Yung stand.
Ah, stand ng cellphone, oh.
Cellphone.
Ang ganda, oh. Dami, oh.
Yung ano pa oh, charger, speaker.
Ito.
Hmm.
Ay, ang galing naman. Ang dami. Charger, speaker.
Wait.
Ay, ang daming freebies.
Hey, Lily, Lily.
Grabe.
对对对对对对对。
Naku, bawing-bawi ka dito, guys. Order na kayo.
有有有有，到了到了，有有 有有有有有有。
Bawing. Ay, ang ganda ng palawit, oh.
OK，好，好，OK OK OK，好好。
Uy, pink din. Uy, ano to? Stand din.
差不多39嘛。
Stand, oh.
对，没关 系啊，没关系啊。
Oh, ito na yung box. Uy, kagdami, oh, grabe, oh.
OK。
<laughs> Bawing-bawi ka dito, guys, sa 13,000, guys. Uy, ito pa, dami pa sa loob, oh. May headset, ang ganda ng headset, pang iPhone talaga, oh. <laughs> Ang grabe itong charger niya. Nasaan na yung ano ito? Ito yung headset, oh. May ballpen. Paano ba yan? Ang ganda ng ballpen.
Ito.
Ang ganda, oh. Ang ganda.
Ganun. Ang dami namang 3D yan.
Oo, tapos yung charger niya, dalawa pa. Ayun, oh. Ang dami, oh. Ay, ito yung sa likod, di ba?
Oo, oo.
Ay, grabe, ang dami na. Ay, ito yung ano. Ito yung, hindi yung, ano to, cover ba?
Skin bata. Skin protector.
Ah, screen, ano ba to? Hindi ba cover?
Parang. Ang dami oh, puta.
Ang dami. Eh, ito, oh, ito yung case.
Case.
Super slim.
Tatlo case niya.
Uy, ang dami, oh.
Dalawa.
Ang ganda, oh.
Isa pa, tatlo.
Oh, tatlo. Ay, ang grabe.
Putang ina yan.
Ang dami, no? <laughs> Wow, ito na yung excited. <laughs> Ang ganda. <laughs> Uy, iPhone. iPhone talaga siya, guys. Ayan na siya. Tingnan natin. Open sesame. Uy, kulay itim. Uy, ang ganda.
Ipit. May charger pa oh.
Oo nga, ang dami, no? Wala, dami. Oh, ganda, guys.
Nga kayo sa charger to.
Oh. Oh, sige, kunin mo dyan.
Sige, buksan mo muna.
Oo.
Buksan mo muna yung cellphone.
Ay, ano ba yun, oh?
Buksan mo yung cellphone.
Tingnan, paano mabuksan? Dito sa kabila. Saan may bukasan?
Oo, ayan, bukas na.
Ayan na, bukas na siya.
Ang dami niya ang previous niya. Puta na bis.
Kaya nga, oo. Ang dami yun na, guys.
Ito, mahal to. Mahal ito.
iPhone. Asan?
Mahal to ah.
Kaya nga, oo. Tapos yung relo. Yan lang dami, guys. Oh, ayan na siya. Open na siya. Naka-open line na kaya to? Naka-open line na kaya?
Huwag mo na yan. Oh, ayan, legit.
Naka-open line na to. Uy, ganda. Oh, kulay itim.
Ang inang daming previous ang hay.
Oo. Paano ano to?
Yun.
Ayun na siya.
Legit.
Ayun na siya. Oh, open na siya. 100 ano yung battery niya.
Ano makita mo ano. Mukha niyan, mukha niyan. Patay mo na.
Saan eh?
Para makita mong